Motorcycle lane ng Angeles.
Lang specialist sniper.
Wow.
Big safety yung tanding eh.
Motorcycle lane ng Angeles. Sarap, nakatabi. Nakaiwalay yung motorcycle ng motorcycle lane ng Angeles sa main road mga repa. So today, punta tayo ng Angeles, Balibago. Puntahan natin yung mekaniko na sikat na gumagawa ng mga sniper sa Angeles. Dahil nung last time mina-valve clearance ko ang sniper natin mga repa, ay nagbago. Kinabukasan, cold start. Kasi yung kaka-start pa lang, bumababa yung RPM niya from 1.5 to 1K. Namamatayan. Hindi naman siya ganun nung before natin pina-valve clearance mga repa. So, ngayon, dalhin natin siya sa talagang gumagawa ng sniper. Kasi nung time na yun, di ko sure kung saan ako pupunta sa Pampanga. Pero ngayon, meron na tayo nakilala sa Angeles. At sikat siya sa mga sniper. Dahil ilang years na daw siyang gumagawa ng mga sniper. Since na 135 pa ata yung mga sniper. Puntahan natin siya sa Balibago mga repa. Check natin ang kanyang shop. Let's go! Ito yung binigay na palatandaan sa atin. AUF Sports Culture. Sports and Culture Center. So, diretso lang. Tapos, pangalawang kanto, pangapat na bahay. Hindi ko alam kung yung kanto is kanan o kaliwa. Pero tingnan natin. Unang kanto. Unang kanto. Ito yung pangalawang kanto. Kanto-kanto. Hindi lang nabanggit kung right or left. Pero eto yun. Check natin kabilaan. Pero right muna tayo. Nasa right na tayo. Right.
Mukhang hindi siya dito. Mukhang sa kabila siya, repa. Let's go. Tabi muna natin. Kalub mo kanto AF Gym, diretso. Kamo, kadwang kanto, pang 4 abale. Wanan. Wanan, right. Nabanggit pala, right. Ayun yung bale, ang tanda na may tsura yung bale.
Two. Tatang kanan.
Ay, tsura yung bale. Alway ne?
Ano?
1, 2, 3, 4. Boss, ukar nitang kay Kenny. Itang motorcycle shop.
Fiber.
Na niya, Nax?
Fiber na.
Bernax?
Ano yung lugar?
Sabi na kasi pangadwang kanto kalub mo kening AUF eh. Kadwang kanto. Tas pangapat na baliking wanan na apin nata yung pangapat niya na boss.
Ah, itang mag-sniper.
Oo.
Yellow boss, yung pag yung maluwal sa dalan yan.
Ah, ali, diretso pa gen eh. Diretso pa gen boss.
Itang specialist sniper.
Wow.
Oh, ito sa game. Loob ka ni boss, makaya gimita shop na.
Ing shop na balaya din.
Oh, bali yan.
Okay. What?
Sniper specialist yun.
Diretso ang kaya mo na boss.
Ali boss, ayan, loob ka ni maluwal sa dalan yan.
Kening kanto.
Ah.
Pwede ka to, walang yan.
Sige boss, salamat. Ala na klubang kanto kanta boss.
Wala na boss, basta ayun yung bandayang walan makapulay yung shop.
Ah, sige boss. Salamat boss. Eh, kakokorba na eh, na. Ah, uy na, uy na. Uy na, uy na.
Ayan, ayan, makabulat ka.
Apin ni. Baba pa. Paano kaya? Yeah.
Abi ito mama da?
Huwa sir. Ako itang meg-chat.
Makapasadya yung kaya mo na, boss. Mating masyasya kanya yung bakal na.
Bakal yun.
Dudugol ko dyan, magasayo dudo ko.
<laughs> Eh, kaya tukyat na sinabi mong era ko korba mo.
Oh. May kinorba ka.
O, ginabak pa rin kayong wanan. Wanan na, yung wanan pala, yung bale.
Oo.
Ninanya kanyang boss, anong problema na?
Pagit tayo, kabukuan.
Ah, makanta.
Kasi mamula kasi.
Pengutong da naman kita, bahal da naman kagad eh. Ah, itang specialist sniper, ada. Kang nanong brand naman coolant, okay mo na.
Oh.
Para puro brand mo yung bisab yun. First time may buklak ka rin nun eh. Ngayon yung pangadwa na eh pa.
Virgin mo.
Oo, sinira na eh bo. At din naman sinabi ka ako, kay ka no, ana. Baka ilapante. Ikabalik. Kasi, patse mit daya, boss. Mamaltok eh. Ati ka doon ako mamaltok.
Power 5 ini na.
Oo.
Just time bagya.
Oo, sige.
Gawa ng Mio.
Ninalawa, boss.
Gawa ng Mio. Clearance.
Pekasyas ne?
Matalik na.
Ay, tamo.
Hindi ka ba makuha niyan eh.
Wah, ngeni pin.
Hindi na pang niya pa.
Parang kadok bala mo. Bala mo ako, isip ko may bayad siya yung abi ako eh.
May baya ka oh.
<laughs> Man, tang bisa ka man overtake pero bala mo malakwang karangkada.
Wah. Buelo may pa ini ba mako.
Wah, dapat siya pa yung kapit na.
Sabi Devin guy, easy yan eh. <laughs> Easy peasy yan.
May biglayan naman to. Nyang ya boss, bino ko na pag ini.
Ano yung kabisado ko siya ha? Sipag yung masyado ito. Yung ring kambing biyasa eh.
Eksperimentuhan yung pininga ko na. <laughs>
Kailangan wala naman kambing biyasa eh. Nag-umpisa ka kay manigaral tayo.
Ibig sabihin, pag-training nga ning ako.
<laughs> Tamo. Usually din mapangangas silang magaling. Ang gagaling ng kalambada. Kasi magtanda ka rin pagkakamali. Sigurado mas masating yung pamulay ini nang may tune up eh. Liwala kasi rin eh. O pangaliwala sa clearance din. Kasi nga mamaniwala makanta eh. Eh di nga liwa, pilit lang bababa.
Yan ay makanyang tunog niyang sinindike eh. Kabomba mo, madayo.
Nang in-adjust mo, boss, yung kaya na?
Hangin.
Na?
Hangin.
Hangin. Akin lang pala adjust na eh.
Hangin dito na eh. Minor kayo niya, masakit. Ayun na, baba may pa. Hangin, hangin ko. Kaya gagalon ta na eh.
Alike na.
Sa mga liwaya to na.
<laughs> Oo, eh, baling dala ko niya kaya ko.
Ang RPM mo, tayo bababang 1.5. Diba? 1.5 pa rin. Pero nga baba na no?
Eh, pero adjust mo na kanya na, boss.
Bebagi eh. Ayun eh, adjust yo.
Mapin.
Dito siya minor pero gagalaw oh.
Pwede yung digital lang yung ating problema. Eh, kakain na. Ali
Oh, ala oh. Hindi ka baba na galaw na siguro ano. Wait pa oh.
pero baka daragdag yan eh.
<laughs> Oh, ay siya.
Patang-patas na eh.
Hindi nga balo, mababa na pala mo yun.
Ali pa, niyang kaya naman, megbabayo, uning ito mamadaan eh.
<laughs> Oh, patakot tayo.
Itang may 1.5, ay na, may 1K.
Bomban mo.
May 1K bigla.
Bomban me, pap. Magkaroon daw ngayon yung dati.
Malamig si kanya na, boss. Aming bata talagang tono na yan eh. <laughs> Eh, 1.5 yan.
Camera yung digital.
Minsan nga, pupulay na akong mga siguro 5 kilometers per hour. Eh, may pagit. 10 pa mo, karnya lunto, ganyan.
Ah, delay yun.
O, delay yapin.
Pabuk daw yung digital mo.
Ano nga lahat nakakarapat, ninong balong <laughs> mayasang gagawa ka rin mga ganyan?
Wala. Pati Manila.
O, ito.
Manila.
<laughs> Dala pa Manila.
Padala mo yung speed limit.
Wala na akong tiwala ka rin kasa eh. Wala nang kasa din may pintalang ko dati pa. Walang tutot.
Ano mo rin matindi ka rin kasi eh. Hindi ko matindi niya kasi makun.
O, ito pin eh, tang sarili na eh.
Magsarili na. Oo.
Wala mo yung kaya kamungan yan, mas. Balo de kanya.
<laughs> Talaga.
Kitang kay kitang kanto. Ing lagyo yung kukutang ko, itang Nacs.
Oo.
Eh de balo, pero itang gagawa sniper ada.
Oo.
Ay, na specialty na itang kita, na.
Masigla kasi kaya balo dang balo eh, mga bulyo ko kaya.
<laughs> Wala na dadala minsan kaya maka-open la.
Oo. Pre, tono eh, kumumba. Hindi naman ako, ano yung kumumba.
Oo. Pakiramdaman mo yan eh.
Isa mo eh. Ito yung patakan. Pero yung manabo yung motor.
<laughs> Nag-adjust na para kaya ka.
Hindi pa naman na lumagis tayo. Safety yung tambing eh.
<laughs> Oo. Pauna na kami, boss.
Bye-bye.
Kaya nasusunod. Alright mga repa, gawa na ang ating sniper. Wait, adjust pa ng air. In-adjust pa ni Boss Nacs. So yun pala ang naging problema ng sniper natin mga repa. Sumobra sa higpit ang ginawang pag-valve clearance ng mekaniko na unang pinuntahan natin. Hindi daw siya ganon. Sabi pa nga ni Boss Nacs, ginawang Mio. <laughs> So sa mga Mio, dapat medyo mahigpit ata, ganun. So sa sniper, di daw dapat mahigpit.
So eto na nga, medyo maayos na siya ang takbo. Tapos di na siya namamatay ng cold start. Hindi siya bumababa talaga. Pero nung na-valve clearance siya nung mekaniko na sinasabi ko, hindi ko na sabihin kung saan at anong pangalan ng shop. Kasi nung na-valve clearance nung mekaniko na yon, starting nun, namamatay kagad to pagka cold start lang. So ngayon, eto cold start. Oh, hindi ko na hawakan yung gas. Oh. Hindi namatay, diba? Kasi bibitawan mo lang ganyan, basta malamig pa siya, mamamatayan ka eh. Alright mga repa, salamat at shoutout kay Boss Nacs. Sasuggest ko siya sa ibang mga kasama ko pang naka-sniper. So kung gusto niyo siyang puntahan, nandito lang siya sa Balibago. Balibago, sa tabi ng AUF Sports and Culture Center. So, malapit na lang siya dyan mga repa. Kung gusto niyo siyang i-message, ilalagay ko sa description ang Facebook account niya. Okay? Ay, Facebook profile niya mga repa. Alright mga repa, I think that's it for today. Paratut, signing-off.